Dulu, sebiji guys, eh, seorang ligo punya udah agak tua. Memang, ekspektif yang ligo untuk emak dawali hagadapodino. dapat dino so dapat Madayong nih, tengah madayon ligo-ligo ligo kayak ilmu pakai init, punya pistol. Pokoknya, udah agak lino pakaiyo. Walaiksa mu, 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 walaiksa O oh, di ba? Maroon na dagat. Kaya kami kamera. Oh, panya-panya. Kung may diriya. Maroon po yung mga kurek po napita. Kung kung may tao. Maroon na mga dagat ng panahon na. wala may mga disturbo. Tiyan. Ito na kaya maligaw sayo, Ay, wala samok. Ano kaya ang dagat? Bugnaw-bugnaw pa. Kung oh, guys. Mamalihin na may destination, guys. Dito na po may sa kaduhan na mong plano. So, usap mi mong uli is mohapit hapit mo ni dire sa pulse. First time na kong mo anhi guys. Duol na munta ni sa amo a pero ko kan hi sukad sukad karon pandaw Nindot pa daw dire daghanay pug mga ligo daw. Daw ro pud kay pa man lagi ko kaabot. So, hapit na mi maabot ya. Yeah. Istansya istansya pud ang kon kanang kalayon ba. Layo layo pud kaayo sa kon. Sa sintro pero ganiga pud mga ligo. Una man napay mga nakasakyanan. na si mga tindahan dire ah. Tapi mungkin pulga dari among negosiasi syempre. Ang uban mamalit man mga ligo dengan dagan kay nga oke oke, okay Oh, nga bakit nitri a nang naog na mi o paingon sa among ligo ano nang baka sumon na siya gamay paingon dito sa bos. kung maun anisha guys so grabi siya kag pano no? indi kayo place ila kayo siya naligo una po sa mga bacteria ko so, salom pero ang lapita na po yung lang ba so indi ko siya diri laguan bugno kayo ang public kayo kay siya salom saluman pero magsulog lang mismo ang lapita ta ang lapita bayon ta pero ba bugno kayo siya guys pa bisa ko mga nadungog-dungog lang dere guys murag daghan daghan nagirapog na mga dere ng dapita kay kana lagi magpasikat tagi magambak-ambak daw sulod sa mga among unay dai mga bato-bato skilid ng mga laom nga mura syag na adaw manghigop mga istorya ra po na pero kaya ako man lagi mga manghud gagilaglaag naman dere pero may akur may dilagan mo na first time pa ko kabot so naghanay ay daw pug nangamatay dere dapita hadlok had siya oy eh, kay kasi mga kuan lagi bangag-bangag ang kilid. Laom siguro nga mga bangag So, ingana man yun ang mga pos. No? Murag daghan, daghan kay mga sana, daghan kay mga waga ba. Kaya lagi na may mutuo mo anong mga kuan. Mainkanto siya. Naman na mainkanto, inkanto. Ito na daghan ng mga matay dari. Ada. Mga mga Oh. thank you for watching guys don't forget to like and comment and subscribe to my channel thank you bye bye